<laughs> Nahulog ang kanyang cellphone.
Hello everyone! Ihatid ko nga pala sa airport ngayon itong friend ko pauwi ng Pilipinas. Naghihintay nga pala kami ng train ngayon at four hours nga pala ang biyahe papunta sa Munich Airport. Kakababa lang rin namin from Heidenheim at nandito na kami ngayon sa Ulm. Sasakay kami ng regional train papuntang Munich.
Oo nga, Lindau nga. Ah, sige. Ayan, nakabidyo pa ako. Saan tayo dito na? Yung nagkaharapan lang sa
two hours din pala ang biyahe nitong train na to papuntang Munich. Nataon din na maluwag ang train ngayon kasi karaniwan ay ang dami nagbabiyahe. Buti na lang din at wala akong pasok ngayon kaya nasamahan ko siya papuntang airport. Tingnan nyo nga yung daan ngayon dito. Talaga namang nagyeyelo na oh.
Oo, grabe.
After two hours ng biyahe namin ay nakarating na kami dito sa Munich Pasing.
May
Bali maghihintay na lang kami dito ng S-Bahn na diretso doon sa airport. Bali isang oras din ang magiging biyahe namin mula dito. At ayun na nga, yung papasakay na kami nitong tren ay doon na nga nangyari ang hindi namin inaasahan.
Hirap kasi guminon.
Oo.
Eh, ang dami pa naman niyang kasamahan niya. Grabe naglag.
Kita. <laughs> Nahulog ang kanyang cellphone.
Tapos, ang pangit pa ng pagkakagbagsak ganun. Hello, sana okay pa siya. Ang ganun ng cellphone ko.
<laughs> Ano ba yan ang malas?
Nahulog nga sa bulsa niya yung kabibili niyang iPhone. Napakasaklap nga naman pero buti na lang hindi doon sa mismong masasagasaan ng tren. Mataas nga din talaga yung binagsakan niya oh. Hindi din namin maisip ang gagawin namin kanina dahil nasa may pinakalikuran kami ng tren. May nakakita din naman sa amin at ang sabi nga palagpasin na lang namin yung tren tapos kunin namin.
Ano? Ano nangyari?
Hmm.
May sira ba?
And eto lang, yung mismong ganito lang. Ang tibay pala niya na pag yung ano.
<laughs> Kumusta? <laughs> Naiwan.
Naiwan tuloy tayo. Magpapanibago ulit tayo. Ano to?
Yan, naiwan kami. Naiwan kami ng tren.
Dahil sa cellphone.
Tingnan mo, check mo kung ano ba sila.
Munich passing.
Hindi, airport. Hindi, okay naman, oo.
Hydrogel. At least hydrogel yung ano.
Screen protector. Yeah, maghihintay kami ng
S-band.
thirteen minutes ulit.
Nahuli man, makakarating din.
So ayun na nga, nakarating na rin kami ngayon sa Munich Airport.
Bali, Terminal one nga pala yung pupuntahan namin.
Turn.
Turkish Airlines ang sasakyan niya. Tiningnan lang din namin kung anong gate siya dahil nakapag-check-in na siya online. Mabilis na nga lang din yan dahil itadrop niya lang yung kanyang luggage.
<laughs> Bawal yan. <laughs>
Bawal yan.
Inayos niya lang rin yung kanyang mga hand carry na chocolates. Tapos dumiretso na nga kami doon sa counter. Ang haba din pala ng pila. Kagandahan dito, pwede kang sumama hanggang loob kaya may makakatulong ka rin kahit paano.
After
After namin doon ay nagpunta na nga kami dito sa restaurant, malapit lang din doon sa may counter. Talaga nga namang nagutom kami. Ayan nga o, nag-aayos ulit siya ng kanyang mga dadalhin. Asian restaurant nga pala itong kakainan namin. Nag-order lang din kami ng udon noodles tsaka yung beef and rice. After pala namin kumain ay hinatid ko na siya doon sa may immigration.
Paalam na.
<laughs> Bye-bye!
Thank you. Uy, ingat ka sa biyahe ah.
Mwah. Oo, ingat.
Uy, pag-chat ka pag nagsa ano ka ah.
Happy trip. Ingat, happy trip. <laughs>
Nakakatuwa at nakaka-excite nga talaga umuwi ng Pilipinas. Kaya talagang pinag-iipunan namin yung pamasahe namin para makabakasyon. Sobrang iksi lang talaga ng buhay.
Kaya
Kaya hanggat maaari ay gusto naming makasama ang pamilya namin sa Pilipinas. Kaya kahit kaunti lang ang pasalubong ay pinipilit talaga naming makauwi. So ayun lamang at nagbiyahe na rin ako pauwi dahil gabi na.
Wi.
Hanggang sa uulitin. Tschüss!